Hoy! Bawal! Alis dyan! Ikaw! Ikaw lang talaga. Kala ko sino. Nagulat pa ako. Bakit ngayon ka lang? Gabi na.
Si Joshua.
Kung ako yan, papasok ka pa lang sa trabaho, naihatid na kita sa mama mo para safe. Pipili-pili na puro katawan, puro abs. Tapos tinan mo, mukha kang gutom. Anong pinakain sa'yo no? Sawa? Tayo mga pulutan ng palaka, sawa, rabbit. Pakain ko sa'yo noodles. Joshua mo, papaero. Wala kang isip, ano? Ako nakikita mo kung kupal ako sa lahat. Nang makita ko, bawal lahat sa akin. Pero kupal ako sa lahat. Alam mo yan. Sa'yo lang ang hindi.
Kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa.
May tanong ako sa'yo. Bakit siya ang pinili mo? Hindi ako.
Pangakong di ka lolokohin ng puso kong nagmamahal. Kung ako ay papalarin na ako'y iyong mahal na rin, pangakong ikaw lang ang iibigin magpakailanman. Di kita pipilitin.